mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo o kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon matag adlaw alas 5.15 hangtod sa alas 5.45. Dinhi lamang sa imong hope radio. O karon ania ang imong kapaglaom. Good morning, Toledo. Good morning, Philippines, and good morning, world. Mayum buntag kapag laum. Oga Agosto na yot sa Ono, no neng a two egg, twenty and twenty-four. Pagkadalis sa panahon. Anyway, please God nga gitagaan sa taglain nga kahigayanan ng magkayunos ng programa ang pamalandong sa kambutagon ng kinit sa kapag GC ang makikuban kanimo kapag laum sulod sa pipila ka mga minuto no og dako atong pasalamat sa buhinga nga Dios din na uh, iya no sa tagipukaw din uh, sa iyo nga kabuntagon yan gilugwayan atong tagsatag sa ka kinabuhi it's a great blessings kapag law no na nakahimo ta sa pagbangon o no? makahimo sa ta sa pasalamat ng tubag niya may man sa mga uh, pagsuway nga mga nasong kinabuhi uh, din uh, diha tama mamalik o no ay mo oh, binang taan hala mo do mana makalisod lisod na <laughs> okay atong ipanimbaya diha atong kapikas sa kinabuhi uh, kapag kapaglaw Michelle mga Mr. EG no? kapaglaw Rochelle uh, na sa risay ka may mama may mga nagtos sa akong na, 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 sa malay balay bukid nun no? Uh, Junjun, mayroon sa buok pamilya o oh, may buntog sab sa atong mga newly baptized, no? dinis sa atong dapit o sa tibuok kalibutan. Okay? O oh, may buntog sab sa tanan mga kapaglaom. No? Oh, sa atong mga naminaw na nga man sa like, uh, pamati sa atong nagkan uh, rakan, oh, sad, sa atong mga maong programa. May buntog sab nato na sa tanan nato mga uh, kaigsuonan no? sa tibuok ka uh, distrito asa dapit kita mabot o uh, may ng ato sa tuto mga kasilingan ng sa sangi Toledo City si no? so ngatong atong uluhan karon sa ato uh, topiko mao ang kita katigayunan sa Diyos uh, ngatong nga ang atong teksto makita sa Salmo uh, 100 versikulo 3 dinhi naging ilho ninyo nga si Jehovah siya mao ang Diyos. Siya mao ang nagbuhat kanato. O kita mga iyaman. Kita mao ang katauhan niya o ang mga karniro nga karniro sa iyang sibsibanan. Nindot oh, kayo ang mga tapik ko karo nga kapaglaong na di niya tanggi ila. Di-declared no? yun. Anyway, before na mapadayon nga sa unahan, atong hangyon ang balaan na espiritu na laking uban ka na ito. Ngayon yung atak na. Ah. Mag-ampu ta? Dalai gunog uh, mahigugmaon nyo Diyos na ikaw ang nasa yung mga uh, trono o nastanan. Nagkapasalamat kami sa yung dakong gugma sa yung pagkamaayo na imong magipadayag pinaagi sa pag uh, lugoy sa mong tagsatag sa kinabuhin. pinagi sa pagpadayon uh, sa pagpanalangin sa matag usa uh, bisan man semua mga kakulangon diha sa mga tubangan o gani taknao Dios among gi tugyan ya kanimo ang um, tagsa-tagsa ka nga imong tandugon kasing-kasing mga masalabutan adin amo kining mahitisok sa mga kasing-kasing kung -kasing, ang mga pulong o niya ang among pagatunan may mga kining gabayan sa diganan samtang kanyang kinabuhi ng gubot ay mga kaliputan ang mga isalig niya kanyang muntanan tanan may mga man ang mga kapasayluan sa matagsatag sa kakasawipanan tungkol lamang sa gahong nalang ng Jesus Amen Oh, sa so dili pa na ito, uh, sa so so pagbasa ka paglaom ato sa paminawan kining usaka malaumod kayo nga lawitin. Well, We're back paglaom sa itong uh, programa ang pamalandong sa kabagtagan o kinigamon sa kapaglaom GC. No? Daghang salamat sa alawiton na na malapit na dyan. No? So, may ko, pag wag ko na kong mo, ito was 1993, I guess. Ah, dito nakadungo na kong duol na dyan, no? Ang pagbalik ni Kristo. Oh no. But actually, that is not the real question. The real question there is, andam bata, okay, So anyway, happy watching and listening to kapag Mayeth amada linihan, no. my mayong man, happy watching and listening to kapag it's me wins, okay. Kapag laum, Oh, may mga mga kapag ni Kapaglaom Rusa Mulin Doktora. Oh, Kapaglaom Merce Nibris. Kapaglaom Divin Alahenio. No? May mga buntag ka yung tanan Okay. okay. Oh, God. also to help me watching to and listening to Kapaglaom Pastor Dwayne. <laughs> pastor Dwayne Morpheus, may buntag. Kapaglaom may buntag sa kanyang pastor. Ito kang Divin Alahenio. No? Okay. Okay, atong sugdan sa pagbasa uh, ng paglaom. Gilalang sa Diyos ang tao o gihatagan siya sa tanan niyang mga galamhan sa lawas. So, klaro na yung saan ha? sa Diyos. Okay. Kalag o espiritu. Gipalit siya ni Ginong sa usa ka bugus nga bili. Hilabihan ka dako. O, oh, kahit kinabuhi, good. Ang uh, pagbayad no sa atong tagsa-tagsa kalag nga walay angay no o, but pasabot ba ni wala jud ka pareha no walay wala gyud wala no unsa ang igetanyag sa tao ngadto sa juice, nga dili na iyaha sa Ginoo oh na diha pangutana kayo ang juice naghatag sa galamhan o ang matagbuhat ni ini nga mga galamhan sa iya sa juice kini nagpasabot nga ang imong kasinatian gikan sa una pa hangtod sa katapusan mao ang pagpa kang Kristo o, pagpasakop ang uh, pagkatun sa mga leksyon sa kaaghop o pagpaubo sa kasing -kasin, nagahimo kanimo nga mga usaka umalambit sa mga pag ni Kristo o mapasalmaton sa iyang o sa mga hiyas sa kinabuhi ni Kristo. May kanunay nga pag-ampo, bantay ako ako, bantay ako sa imong gahong. Ayaw itugot nga mahadalin as ang akong mga tiil. Ayaw itugot nga ang akong kasing-kasing mapuno sa ambisyoso nga mga, mga plano sa pagbaya sa akong kaugalingon, no? which is usually nahitabo. No? So, sa hindi na tayo mga achievements, mga answered prayer or yun natin mga uh, maabot sa itong kinabuhin ang mga maayo ba? Ah. nasa uh, sad part diha kayo sa malimta na to ang pagpasalamat sa Diyos na labo pag ang worst is kadang bang mas ma-proud nung kasamang kong galingon you know, which is dili maya as we have read nila sa ato na basa uh, na pagbaya sa itong you know? pag kong galingon you no? Know? atong uh, ipasalamat nga sa tanan Dios sa may naa nato uh, tudloy ako unsaon sa paghimo sahiya, sa hiya sa paghawas sa kaugalingon aron masangkapan sa uh, grasya ni Kristo. og makabato ni ana nga gugma nga giampo ni Kristo nga unta akong maangkon makita oh, sa Juan 3 dinigingon, si 34 diniging on, maingon nga ako na higugma kanimo kinahanglan nga makadawat og gasya aron ako makahatag sa uban ni ana nga gasya oh, so mo na panghatag kita ka paglaom kita maghinangol okay o hatagi ang akong kalag sa helabihan nga kaduol sa Dios nga ako unta makadawat sa ayang kinaiya o mahigugma sa akong mga kaigsoon na, no? Uh, as what I've always said, uh, kapag lang, no? Uh, kung imo mo basahon, kung imo mo yung pinaka-punto sa atong uh, pagpangalagad, sa atong pag-duol uh, ng ito ni Cristo, no? Usa sa mga itong mga pinaka-importante ng atong usbon is ang atong ginkinaiya, kinaiya No? like I've said, kana bang uh, sad to say, uh, dugay na kaya tasa pagmalaga, dugay na ta, yes, uh, kadaghana na to, kad, nakahibalo yun ni Kristo, but uh, wala yun deeply ba, uh, which means, uh, itong mga kinaiya ba, even until now, uh, usbunun pagihapon, no? so, usas sa mga butang, ang nga ginatong uh, bantayan, no? Kinatong kinaiya, pagka uh, labi na kinatong pagka uh, hangol no o, sa padeha mga maot sa tong mga kasing-kasing uh, ato sa tong treatment na to ato sa tong mga kaigsuunan no padayon ta tabangi ako o Ginoo nga makaamgo nga ako sa akong kauglingon you see? dili makahimo sa unsa diha sa tinuun potli nga mga kalabutan ini ang kaugalingon ang kaugalingon yung mali magod kita mo na itong self kasagaran na itong ma pirmi na itong ma uh, prioritize magpadayon magpadayan nga aktibo alang sa pagpasidungog bisan sa labing balaan ng mga buluhaton ang atong buluhaton sa taksa mao ang pag sundog aton nga highlights kapag lao no ang buluhaton no Ah... Uh, sa tagsa sa mao ang pagsundog sa kinaiya ni Kristo. Okay, klaro yung kaya na ha. Nga mihatag sa iyang kinabuhi aron mahimo kini nga posibli alang ka sa pagbuhat ni ini Wajilain lain duol ah sa atong buhi nga Diyos sangpit no U uban po sa atong willingness sa atong kaugalingon no sa mga sige tagampo na ini, no oh, na no may na na yung makasilo na ito na Okay. Mo pa matuod ba kita sa kalibutan nga kita mga anak sa Diyos? Gipalit sa usa ka bili o nga kita mamunga sa sinultihan sa tuno sa tingog? Kini tuno sa tingog ba? Doon ako ikaw oh, ba? Hinom doon ko no nga. Mura kaya masuko siya pirmi pero, pero normal rito niya. Well, anyway, ito nga, niya kana pong uh, magtayan sa usahay, no so more again og tion, nga, sa pagka pagkamabination nga mabination sa matubsanon nga gugma nga nagpakita unsang gipasabot sa pagsunod sa mga kasuguan sa Dios ang grasya nga gihatag gibayran sa langit so sa kabili nga dili nato masukol yes and then no Kana nga grasya mao ang atong labing pinili nga bahandi. O si Kristo nagpasabot nga kini ipahibalo pinaagi kanato. O ba na isara pinaagi kanato. So it's our obligation pagpahibalo uh, pagpahibalo. Sagrado kini sa ngalan ni Jesus. Alang sa pagluwas sa kalag, kini mao ang pagpadayag sa kadungganan sa Dios usa pagpadayag sa iyang himaya ug aduna may bisan kinsa nga lalaki o babaye nga nag sa pagka sa sayop nga paghubad sa gasa magbaliwala sa maghahatag ug mangita og kapuli okay so daghang salamat sa polong no sa na batian klaro kay zone nga nining takna ah nining kabuntagon iya ging gi declare no? ang salmista the bid ni nag uh, pasabot nga gi declare sa Ginoo ng ang katawhan iya well actually siya magi ang nagbuhat sa Dios i to to <Sie> yes. i mean nagbuhat sa kanato may mga sa kalibutan ang apil na taana makita man sa Genesis 1:27 no nga ang Ginoo gyud ang nag-create Uh, in fact uh, gihimo ta niya uh, uh, makita na sa uh, atong tanaon ka paglaw um, uh, Genesis 1:27 uh, karon na to masabtan jud na unsa tasa sa Ginoo or unsa gid ng buhat 1:27 Uh, din hinagingon uh, okay o gibuhat sa Diyos ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Diyos, gibuhat niya sila lalaki o babae, iyang gibuhat sila. No? So, klaro kay kapag laong, uh, binuhat kita ni Kristo. Iyan ginag-declare. No? Which means, uh, ang gino-deserve, no? He deserves sa ato mga pagpasalamat, pagdirekt sa tanatong mga mabuhaton ato yung i tugyan no ato yung i salig sa aswil nga tugkanya no so uh, ninitak na ka paglaom the likeon kayo ang matag usa or bliss, rather. no kay naman, man na ang Dios ang tagiya nimo kapag laom no so ah uh, duna man tay mga pagsuy duna tay mga kasakit nga atong magian no ato lang ang imong dumad dili na siya pirmi no so gawas pagidan na atong hinum ya ang jus mo tagiya kanimo ka paglaom what pa ang jus mo tinumanon manun na siya dako kay gum masabot ang well in fact ang gusto nang gini niya nga maluwas ang tangan no so mo na na sa kanunay nagpahinumdum siya sa angay natong buhaton nga mahimutang matunod anon sa pagsunod niya samtang kita nga kinabuhi ini ng kalibutan na eh, gubot kay kalibutan sa kanta pa malapit na no so ang pangutana niya og andam bata no so usa uh, sa, sa tong mga pagahimuon aron mahimot andam sa pagbalik sa tong buhi nga Dios ang pagsunod gyud niya ang pagtuman sa mga kasuguan no sa ako nang ginaingon daghan ang nagtuo daghan ang nakaila sa Ginoo nga paglaom. Pero gamay na gyud ang nisunod sa mga uh, kabubuton Kasi to say wala jud deeply nga nakailan niya o kinsa gyud ang Ginoo ni Kristo. No, mo kon buhi nga tong So, nining na ah, naot pang uh, nga sa tong tagsa tagsa ka kalingon nga ang juice mo tag iya sa tong kaugalingon Huwag ang Diyos mo ay, uh, or deserves siya. Yeah. Na, Naangay itong pasalamatan at ito na sa tanan na itong buhat. Uh, huwag ka makita sa itong uh, kaugalingon ang himaya. And then again, uh, once na mahimo na ito kapag lawang dili na ito na uh, dili ito mahimong proud sa itong kaugalingon. Dili mahimo itong proud uh, nga dito sa Diyos. No? Pasalamat sa tanya kay iya ta. No? So, ang atong, uh, atong buhaton, ang pagsunod, ang pagsandig, ang pagsalig as well sa atong uh, buhi ni Jesus. No? So, kinis ka paglaom, Jesus, na on, for wisdom is better than jewels. And on behalf of Hope Radio Toledo, we would like to thank our Central Design Conference President Kapaglaom Pastor Charles Nogra, Communication Director Kapaglaom Pastor Lillard Arangas, Station Manager Kapaglaom Pastor Efren Ortega and of course natong production manager kapag laong Pastor Dwayne Murphy Clavis og sa tanang mga media missionaries sa inyong makanunayon kayo nga no? kapag suporta sa atong station. Salamat sa to sa to. Teknikal na no? Laong og uh, magampot Salamat Ginoo sa imong mga pulong. Dili nagapahinumdum sa matag-usa na mo ning mga takna nga ikaw ang uh, tag-iya sa mong tagsa sa, -tag sa kinabuhi nga ikaw ang buhat sa tanan nga ikaw ma ang magbalantay sa matag usa di na gihimo ang tanan nga walay masaag og salamat sa mga kong gugma sa kanunay mong ipadayag sa imong mga grasya may man sa mong mga gasa Hinaot po Diyos ang mga talento nga gihatag sa matag-usa mapalambo kini. Ug uh, sa ingon ni ana mahimaya ang imong ngalan. Hinaot pa sa dili imong kaduha nga pagbalik wala'y mawala kana mo Ug baka himo kami sa pagsugat yan ang panahon sa imong pagpadayag sa imong dakong himaya samtang kami na kinabuhi ng kalibutan na kapag ginoo na mong gihangyo na ikaw sa kanon ay magagunit ka na mo magagiya ka na mo sa matag uh, pagsuway sa matag uh, kasakit na mo niyang ma agian o ga maangkon huwag, uh, salamat ginoo Pamisan sa mong mga kasaypanan ikaw kanunay kanun nagpasaylo. Uh, Huwag ang mong kasing-kasing. Kuha mga maot ni ini. Tudlui kami o Diyos na makahimu kami sa pagpasalamat diha kanimo ni sa pagdaig sa imong himaya Hinaot pa nga makita sa matag-usakan na ang imong dakong himaya. Tabangin kami o Diyos Iyahe kami. Nga mong kinigitugyan, nga kanyang mong tanan, maingon man, ang kapasailuan sa mong tagsa taksa ka mga sa ng gaham ng galing Isus, Amen. Huwag samtang kami magapadayan sa pagsibya sa minsahi sa paglaom, nga si Isus Kristo, mo balik. mga imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntag dinhi lamang sa imong Hope Radio.